Maraming salamat, mga kapanalig. Narito ako ngayon sa bayan ng Infanta sa Barangay Dinahican. At kasama ko ngayon ang isa sa nakakatuwa, nakakahanga na bagong elect na barangay captain dito sa Barangay Dinahican, si Kapitana Janeta Balili. At dito po isang magandang magandang inspirasyon dahil ang paglilingkod niya ay nagsimula sa mababa at naging daycare worker siya at doon naging inspirasyon niya. At syempre po, ano pa po Kapitana yung verse sa Bible ang isa sa naging inspirasyon ninyo sa paglilingkod?
Salamat, Sir Sander. Actually, sa Panginoon po ang papuri at pasasalamat. Dahil ako naniniwala na tayo, ang bawat tao, ay instrumento din lang tayo para sa ating kapwa. Pagdating sa inspirasyon sa Biblia, akin pong naalala ang talata sa aklat ng Mateo 25 na sinasabi doon ni Kristo na kung ano yung ginawa mo sa pinakamaliit sa mga ito ay ginawa mo sa akin. Kaya tayo mga Kristiyano na naniniwala na mayroong biyaya, mayroong buhay na walang hanggan, at mayroon ding kabaliktaran nito, mayroon ding kaparusahan sa tinatawag na impyerno, tayo ay magsusumikap na makapamili sa dalawa. Wala tayong ibang choice, pumili tayo sa pinakamabuti. Ang magmana tayo ng buhay na walang hanggan, kagaya ng pangako ni Kristo. Kaya sabi ni Kristo, ang ginawa mo sa pinakamaliit sa mga ito ay ginawa mo sa akin. Ibig sabihin ay nakagawa tayo ng matuwid kay Kristo sa oras na gumawa tayo ng mabuti sa ating kapwa.
Isang malaking bahagi po ito, Kapitana, dahil kayo ay lingkod bayan. At isang panawagan din sa ating mga lingkod bayan ang ganito, basihan sa ating paglilingkod. Ang basihan sa ating paglilingkod bilang mga Kristiyano, dahil dito sa bansang Pilipinas, karamihan ay mga Kristiyano na si Kristo ang pinapaniwalaan na ating tagapagligtas. Kaya nga, kanina po nabanggit ninyo na kahit pinakamaliit, tapos yung pinakamaliit at itong sinasabi natin ngayon, nararamdaman natin, ang pinakamaliliit ay yung mga magsasaka. Magsasaka, tapos yung mga mangingisda. At tayo po ay nasa tabi ng dagat. At ang isa po sa nakikita kong problema or nakikita din ng iba, marami ang mga mamamayan na nakatira talaga as in sa mga tabing dagat. At dito nagkakaroon din sila ng mga problema, papaano nga ba sila mabubuhay ng tahimik na wala ng gugulo?
Dahil nakaokupa na sila sa pampubliko na lugar na umaasa sila na doon din na tuloy-tuloy na manirahan sila at panawagan din sa ating pamahalaan. At yun po ang tugon. Tapos yung mga daungan, nabanggit din po ni Kapitana na kayo ay may mga ginagawa rin pag-aaral, ano po, para po dito, dahil kayo din yung magdi-designate kung saan dapat yung mga daungan. Dahil ngayon po ay panahon din ng pagpapahalaga dapat sa ating mga mangingisda.
Mm. Po.
Dahil ngayon, kinukulang na, kung nabalitaan po, kinukulang yung ating isda.
Supply ng isda.
Yung supply ng isda. Kaya po, dapat din po, napapahalagahan din na ating mga lingkod bayan at ng mga naglilingkod sa ating mga mamamayan, yung ating mga kapatid na mga mangingisda. Tulungan at para magkaroon ng tuloy-tuloy na maayos na supply at tuloy-tuloy na sustainable pamumuhay ang ating mga mangingisda. At ngayon po, talagang kitang-kita dito sa inyong lugar.
Actually, Sir Sander, salamat nabanggit mo ang mangingisda, ano? Sa totoo po, ang pangisdaan ay isa ng malaking industriya. Hindi lang dito sa bayan ng Infanta, kundi sa buong bansang Pilipinas. Dahil ang dami-daming perang ipinapasok ng ating mangingisda sa ating gobyerno. Ano po? At dito sa Infanta, ang may pinakamalaking sentrong pangisdaan ay itong Dinahican. Ano po? Kami ay aming kinukwenta, milyon ang aming ipinapasok. Kahit sa isang quarter o isang buwan, pag nag-jackpot po ang mga malalaking bangka, nagdadala po talaga ng maraming income sa bayan ng Infanta. At hindi lang sa bayan ng Infanta, kundi sa ating buong bansang Pilipinas. Pero nakakalungkot lamang na hanggang sa kasalukuyan nga, ay meron pa rin tayong nababanggit ninyo na umuukupa sa tabing aplaya, na wala pa rin silang stable o permanenteng paninirahan. Pero, Sir Sander, sa biyaya naman ng Panginoon, gumagalaw na rin ngayon kahit papaano, natutugon na rin yung pagkakaroon ng fisher folk settlement. At ang isa lamang na aking ipinapakiusap din kahit sa ating pamahalaan na yung kasalukuyang mga mangingisda natin na kung saan ang kanilang nakatayong mga kubo, kung saan accessible sa kanilang mag-iisda. Iba po kasi yung lugar na malayo ka sa iyong hanap buhay.
Ay, opo.
Para bang mahirap pong mag-type ka doon sa bundok na walang signal, hindi ka makaka-acquire ng tamang sistema o impormasyon. Pero pag ikaw ay nagta-type o gumagawa ka na mayroon namang kumpletong network, mas mapaayos yung iyong pagtatrabaho at maging matagumpay ang iyong gawain. Kagaya din ng mga mag-iisda. Kung ang mga mag-iisda ay Ilalayo natin sila sa paningin o tanaw sa dagat ay nakakalungkot. Kaya sa kasalukuyan po naman, akin nga iniimbitahan si Sir Sander ngayong 30, pwede niyang ma-cover up, may mga magsasalita, makikita din natin ang venue kung saan itatayo yung tatlong building para sa mga fisher folks. Oh, pero ang isang bagay lang, nabanggit din po ninyo na talagang gagawan po ng pamamaraan ng inyong lingkod na makapag-designate kami ng lugar kung saan idadaong yung mga bangka ng mga mangingisda. At ang isa pang problema namin sa Sunday, syempre, may mga pribado pong mga tao na kinukulong nila yung dalampasigan na malaki pong banta sa atin pong mga mangingisda, lalo po sa panahon ng pagsama ng panahon, na sa halip na malaya nilang maipasok sa looban na mapik para wag masira ng alon, ay nahahadlangan ito dahil sa kasalukuyan may mga tinatayong mga bakod. Ayan po ay gagawa namin ng paraan dahil gusto namin pakiusap din sa kinauukulan kung alin man ang nakakasaklaw dito na huwag kulungin ang mga dalampasigan.
Mas maganda po itong panawagan sa ating pamahalaan at lalo higit sa mga pribadong sektor para po sa kapakanan ng ating mga mangingisda. At nakakatuwa po dahil mayroong mga bagay na mga ginagawang hakbang ang barangay at ang LGU. Kanina po, medyo nabanggit din yung about naman sa about sa yung babayaran, monthly na babayaran kung sakaling ang Fisher Box ay makakuha doon sa pabahay. At yun din, sana po dumating din yung pagkakataon na medyo mababa. At sa hirap din na po ang buhay. Ang isda, minsan mababa ang presyo. Hindi po natin hawak. Kaya kung magagawa pa rin ng pamahalaan, sana na mapababa pa para maka-avail yung talagang nangangailangan, lalo higit yung mga nasa applyan na talagang delikado. Itong ating pag-uusapan, delikado talaga. Pero maraming pong salamat at nakakatuwa po, isang inspirasyon at sana maging inspirasyon pa rin po kayo ng maraming lingkod bayan na nakikita natin kung ano nga ba yung kalagayan. Kanina po nabanggit ninyo, ano po yung karanasan niyo nung kayo ay daycare worker pa? Nagsimula po si ma'am na ang ating kapitana bilang daycare worker.
Ano, ako po daycare worker. Pag daycare worker po na nasa ilalim ng pangangasiwa ng Municipal Social Welfare and Development Office, ito po yung tumutugon sa mga pangailangan ng nakararami. Pagdating sa may sakit, pagdating sa bagyo, pagdating sa mga nasusunugan, ito po ang lapitan talaga. At dahil po daycare worker ako, malimit ko pong nai-encounter o nararanasan yung mga magulang na nagkakasakit ng kapamilya. Lalapit po, itutuloy po natin sa MSWD. Meron po mga nasiraan ng bahay, hihingi ng tulong sa pamamagitan ng MSWD.
Kumbaga man, tumambad sa akin yung mga karanasan na dala po talaga ng hirap at pangangailangan ng tao. Kaya sa akin pong karanasan bilang daycare worker, ay nangarap din ako na paano kaya maging instrumento tayo na mas makakatulong tayo sa ating kapwa. At bilang pangkaraniwang mamamayan, wala ka talagang choice, kundi tagasama lang ako sa ospital, taga-garantor sa punerarya, tagalapit kay mayor, tagapunta sa MSWD, yun lang ang aking nagagawa.
Kaya,
Pero nung pinayagan ako ng Panginoon na manalo bilang isang kagawad, mas malaki ang aking nagagawa. Nakapag-akda tayo ng programa para mas makalapit tayo. At hindi lang ako basta nakalapit kay mayor, nakalapit ako sa Congress, nakalapit ako sa government, sa gobyerno, sa provincial government, para matulungan itong ating mga nangangailangan. Iba po ang pangkaraniwang pantao kasi limitado lang ang pwede mong lapit. Pero pagka politiko ka, bukod sa makakapag-akda ka ng programa at mga proyekto, ay mas marami ang iyong matutulungan.
at ngayon ay ikaw ay isang ganap na barangay captain, kaya talagang nagsusumikap kayo dahil alam ninyo yung tunay na kalagayan.
Oo. Opo. Dati po, Sir Sander, sabi po may sinasabi ka pa po dati, nag-aangkas ako ng pasyente kahit hanggang Lucena. Dahil sa hirap ng buhay. Pag kami kasi mamamasahing dalawa, kulang yung aming 1,000. Yun naman pasyente hindi nakaswero, hindi naman alahado. Kailangan lang talaga niyang mag-undergo ng laboratory bago siya operahin. Siya na may stable ang katawan. Kaya para nga makatipid kami, angkas kami para sa laboratory sa Lucena.
Pero how many hours po yan?
At
Tinatakbo almost 4 hours.
4 hours po. 3 hours po. Pag mabilis-bilis, 3.5 hours. Ngayon po, nakapag-angkas na rin po ako ng kapamilya ng pasyente hanggang Sandiganbayan, yung po kongreso, dalawang beses po po minotor yan. Para lang kami makakuha ng tulong na guarantee letter na worth 5,000 para sa pasyente nasa PGH, para sa pasyente nasa QMC, yung sa Quirino Medical Center. Kaya dalawang beses po ako nakapagmotor doon. At sa biyaya ng Panginoon, Sir Sander, hindi ko nagagawin yun ngayon dahil may rescue vehicle na kami. At hindi na ako ang sumasama.
Yeah.
Meron ako mga designated na dalawa na sumasama doon at hindi lang sila basta sasama. Ang aking orientation sa kanila, tanungin ang doktor, tanungin ang nurse, ano ba ang sitwasyon, paano pa namin sila matutulungan sa aming munting kakayanan. Kaya hindi na ako nag-angkas ngayon. Sabi nung aking kaibigang konsehal, si Konsehal Cheche Macasaet, sabi niya, oh, hindi ka na mag-angkas ng motor ngayon, may rescue na kayo.
Kaya pa, yun isang malaking biyaya niyo kung paano gumalaw ang Diyos sa buhay ninyo.
Oo. Oo, tunay po, tunay po, Sir Sandro.
You know, isang inspirasyon na hindi lang kayo as in politician, kundi kayo ay isa ring mananampalataya na politician, mananampalataya na titingnan ang pagiging huwaran sa paglilingkod.
Oo. Sa biyaya ng Panginoon Diyos.
Sa biyaya ng ating Panginoon.
Oo. Talaga pong bihira ngayon ang may takot sa Diyos na naglilingkod. Dahil pag wala kang takot sa Diyos, pwede wala kang pakialam sa iyong paligid, pero pag may takot ka sa Diyos, ay aapain mo yung mga higit na nangangailangan. Ako naniniwala na pinayagan ako na mapaupo sa lugar na ito dahil meron akong magagawa para sa maliliit.
Ayun po.
Ayun.
Maraming po salamat, lalong higit po sa ating mga taga-subaybay at sa programa rin po ng Veritas 846. Ito po ay malaking inspirasyon at pasasalamat sa Barangay Captain sa pagbabahagi sa kunting panahon na pagbabahagi ng kanyang mga karanasan at ginagawa dito sa kanilang barangay. Sa mga nakagusto po nito, sana po ma-share din po ninyo ito. Sa pamamagitan ng pagpo-post po, ma-share po ninyo sa marami ito at mapanood ng ating mga kababayan na mga politician o hindi mga politician o mga nagbabalak pa, lalo higit malapit na naman eleksyon. Ang paglilingkod po ay hindi lang sa usapin ng pera, kundi ang paglilingkod yung tunay na lingkod katulad ni Kristo. Muli po, maraming po salamat mula po dito sa bayan ng Infanta, lalawigan ng Quezon, para sa Veritas 846, ang radyo ng simbahan. Ako ang inyong kapanalig, Zander Bautista or Sally Bautista, sumainyo ang katotohanan.